So guys, naglalaro ka, ganito yung cellphone mo. <coughs> Ayan o. Ganito yung cellphone ko. Hanging na siya sa laro. Hindi ko pa makontrol yan guys. Dyan. Tingnan mo yung cursor ko guys. Yung may gumagalaw-galaw. Pinapababa ko yan. Ayaw bumaba. So siya lang ang may gusto maglaro niyan. Ayaw ko palaruin. Baka daw matalo. Ha ha. Ayan, ang galing niya. Tingnan yung cursor ko dito, pinapauwi ko siya, di ba? Ayaw niyang umuwi. Ang galing niya mag-assist. Ayan, umuwi na siya. So, ayan. Okay.
What is this place?
Ang galing niya mag-assist.
It looks like we may be lost.
So, ayan o. Hindi ko pa makontrol siya na maayos dyan. Kawawa naman ako. Kawawa naman. Kawawa naman siya. Kawawa talaga. Ayan. Hindi siya makontrol dyan.
Ally has been slain.
蓝牙模式，拉近模式。
Ayan o.
An enemy has been
Hindi siya makontrol. Kawawa.
Hey, not so high.
Hindi pa rin o.
An enemy has been slain.
Hirap gumalaw. Ayan.
Launch attack.
Hirap nga gumalaw niya pag hindi mo makontrol. Paano na lang ang buhay. Buhay ML.
Killing spree.
Diba?
An enemy has been slain. Double kill.
Ayan.
Which way is home? Attack. Your team destroyed a turret.
Yeah.
Launch attack.
So ayan guys, nakokontrol na natin yan, Dan. Nakokontrol na natin dyan. Sana manalo tayo. Ayan, yung kalaban na patay pa. Para yung kalaban din hindi natin makontrol. Ayan, nakachamba siya. So, ayan.
Launch attack.
Ayan, nalaro na. Hindi makontrol.
You destroyed a turret.
Hirap makontrol. Ayan. Bang, galing. Galing ng sun namin ah.
Request backup.
Sana all. Binubuhat kami. Ito yung 1-1. Nagpupush yung 1-1.
Nantok na ako. After nito matulog na tayo guys. 6 minutes lang naman tayo tsaka ano, 33 seconds and 0.3. Ikli lang siya gawa ng hindi ako nakapag-record sa maaga kasi naghahang nga siya. Ayan guys, yung ano.
Turret has been destroyed. Your team destroyed.
Ayan. Parang hindi ako dito na-slay eh. Ayan, galing. Sinalubong.
Killing spree.
Ayan, tapang ng ano nila, Gusion. Tusta ka. Ayan, takbo. Tatlo sila oh. <laughs> Takbo. Ayan, nahabol sila ni Sandoval. Balik ka. Talagang pinantarya ka ni Go, ano, ni Franco. Patay din si Franco. Ayan. May pagong doon sa inyo na yung pagong na yan. Yan, may 1-1. Tusta ka. Ayan, tusta ka ni San. Ayan, may Gusion. Ang ganda ng skin ni Gusion. Esmeralda, so good. Ayan. Franco, so good. So good kayo lahat. Oh, tusta kayo. Ayan, malapit na guys. Makikita na natin ang victory dito. Tapos na silang lahat. Ayan, sige. Parang anim pa lang yan. Tusta ka. Galing. Malapit na. Malapit na ang victory. Ayan. Okay. Wala na. Talo na sila. Takbo. Abang, takbo. Di pa napatay ah. Ayan, victory guys. Wala bang kamay dyan?
Victory!